So ano pa yung mga hayop na ano?
Mhm.
Mga ah, yung pang ano, yung kabayo.
Ah, yung kabayo.
Yung kabayo po kasi opo, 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 yung kabayo po mga kapatid, mahalaga po may idea tayo dito.
Pati yung zebra na ano mo, nabanggit mo yan, no? Okay.
Ah, ang kabayo po ay ah, may, may dalawang uri po yung kabayo.
Aha.
Mayroon tayong tinatawag na asno, tang, donkey.
Asno. Donkey.
Ah, mayroon tayong tinatawag na mailap o ligaw.
Mhm.
Ligaw na donkey, yung ano, yung pong ah, mahirap sakyan, hindi walang nagmamayari.
Okay. Wala naman mayari.
At saka yung po yung donkey na alaga ng mga tao.
Okay.
Yun po yung ah, Himar al-Ahli.
Ali.
Ang, yung pong donkey, na actually ang donkey po, yung po yung maliit na kabayo.
Mhm.
Maliit siya na, pero matibay yan.
Maliit na kabayo. Pero wala yan sa atin. Wala yan sa atin.
Wala dito, no?
Ah, wala.
Oo. Siguro matatagpuan natin sa mga kabundukan, siguro sa mga kapatid natin na mga Maranao yata sa, ano, sa mga buldon.
Kabayo lang sa atin. Hindi, mga kabayo lang din yung meron doon.
Kabayo, yung, wala ba yung maliit na ano?
Pero mga, wala. Ah, mga native horse lang din.
Native, oo. Oo.
Pero yung donkey talaga wala tayo sa Pilipinas.
Yung, yung, yung donkey, yung donkey na alaga, haram yun. Yan yung tinatawag na humul al-ahliya. Yung pong mga donkey na ano po, katulad ng zebra, o kaya ay maiilap, o mga ligaw, na walang nagmamayari, kumbaga mahirap hulihin, kay ligaw nga, na halal yun.
Mhm. Mhm. Oo, ligaw. Okay.
O, yun yung pagkakaiba ng donkey na alaga at donkey na mga ligaw.
Sa donkey yan. Eh, paano kung kabayo?
So kabayo po, halal po yung kabayo. Yung ginagamit sa alaga man o hindi, basta kabayo.
Alaga man o hindi? Mm.
Oo.
Okay.
Pero yung nagalaw ng donkey, o yung naging anak ng donkey, kasi alam mo, donkey ginalaw ng kabayo.
Ah, okay.
Na ang tawag nila dyan ay, uh, ano, nakalimutan ko tawag, bigal.
Parang mestizo, kumbaga.
Kung hindi ko, wallahu alam, ang tawag nila yata dyan sa Arabic, bigal.
Okay.
Hindi biga, <laughs> Bigal.
Legal. So, ibig sabihin, nag-half breed siya.
O half-breed, haram yun.
Okay, hanap pa rin.
Katulad niyan ng kamboy.
Ah, kamboy.
<laughs> Mayroong, hindi ko lang, totoo ba yun?
Kambing na baboy. Ah, hindi ko rin alam.
Na yung nanay ay baboy, tapos ang tatay kambing.
Aha.
So ginalaw ng kambing ang baboy, ng anak ng kambing.
Aha.
<laughs> Paano ba, paano ba yun?
Uh,
Ay, hindi, hindi, yung baboy na lang. Baboy, ginalaw niya yung kambing.
uh,
Uh, wala ko alam kasi wala akong idea. Pero may nagtanong sa akin ng ganon. Pero hindi ko lang alam kung pwede bang mangyari yun. Na yung tatay ay baboy, tapos ang nanay kambing.
mhm. Mhm. Mhm.
So nabuntis yung kambing nung baboy.
Mhm. Okay.
So nagkaanak siyempre ng kambing din.
Ah.
So ang tawag nila doon ay kamboy.
Siyempre, oo. Ah,
Mm. So haram yun kasi galing siya sa ano eh, pagtatalik, nahaluan siya.
crossbreed siya. Okay. So, nahaluan. Okay.
Opo. So yun yung tinatawag nila na pag yung kabayo na yan ay galing sa anak ng haram, magiging haram na rin.
Eh, aha. Ayun.
Oo.
Eh, dagdag ko na rin to. Total, nabanggit mo yung kambing. Eh, paano yung kambing na nagkatawa, yung tao nagkatawang kambing ngayon sa uh, trending sa Facebook na nasa Indonesia?
Ah!
May katotohanan ba yan? Ayan.
Mayroong, uh, parang, parang sa tingin ko, hindi yata kambing yun, parang baka.
Parang kambing, Ustaz, kasi yung sungay niya pag ganun.
Kambing, no?
May meron ng sungay. Dati wala pang sungay. Dati nakabangs lang, kambing na may bangs.
Hmm. Tapos ngayon, nagkasungay na.
<laughs> Ngayon, ngayon meron na siyang sungay.
Mabilis. Mabilis.
Ah, oo, parang nagkaroon na siya ng ano.
Mabilis nagkasungay.
Ang, ang, ang theory daw, Ustaz, explain natin ng konti yung mas hindi nakakaalam.
Alam niyo po, uh, pa, uh,
Kasi sabi nila, yun daw ay uh, vlogger.
hmm.
Mag-ingat ka mga vlogger ha, na nagpa-prank sa kanyang vlog.
Hmm.
And then, ang challenge sa kanya, apakan niya yung nanay niya while nagsasambayang. Pinakita niya daw sa video.
Hmm.
And then ngayon, ang nangyari, ah, nung pinakita niya sa video, ilang araw lang, naging kabayo, tinubuan kagad ng uh, kamay, yung kamay ng kabayo, ah, kamay ng, ng kambing doon sa kamay niya. And then ilang araw na tinubuan ng, ng sungay. And then tinubuan ng bangs, and then tinubuan ng, naging kabayo na yung itsura. Pero, yan ay uh, palaisipan pa rin sa marami kung totoo ba o hindi. Ano ba sa palagay mo sa
Okay. Okay, so ito, sa panahon natin ngayon, sa social media, maraming manluloko.
Maraming manluloko.
Oo, para lang sumikat.
Para lang i-prank-prank tayo.
Actually, yan po ay wala pong katotohanan.
Ah,
Actually, nangyari na po yan sa panahon pa ni Musa, alayhi salam.
ni Musa.
Oo, na yung mga Hudyo na hindi nakinig, naging unggoy. So, nabanggit sa hadith ni Imam Bukhari, tapos na po yung angkan nila.
Naging unggoy. Tapos na.
Tapos na yung angkan na pwede na pwedeng maging hayop ang tao. Tapos na yon.
Mm. Tapos na.
Ibig sabihin, hindi na mangyayari.
Okay.
Tapos na na ang tao ay magiging hayop dito sa mundo. Tapos na!
Okay.
Ah, huwag na kayo magsinungaling.
So,
Wala na po yan. Hindi na po totoo yan, yung mga nakikita nyo. <laughs> Tapos na po yung angkan ng unggoy.
so, so ibig sabihin, uh, wala na pong magiging tao na magkakaroon ng katawang bilang parusa.
Wala na po. Wala na po. Wala na, wala na. Kat kasinungalingan na po yan.
Pero, pero Ustaz, meron akong uh, naalala na may nagsabi na isa sa mga nabanggit na uh, para bang nahingi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang kanyang umma ay hindi na mapaparusahan ng Allah, na katulad ng pagpaparusa sa mga naunang ano.
Ah. Kaya nga po nabanggit nga tapos na po eh.
Mm.
Tapos na.
So totoo yun na may nang
No, totoo na nangyari na yung mga Hudyo na dahil sila ay hindi sumunod kay Musa alayhi salam, naging unggoy sa fakunu qiratan khasiin, sabi ng Allah sa Suratul Baqarah.
mm. Naging unggoy. Uh, meron din bang naging baboy?
Ah, uh, yun ang hindi ko alam kung may naging ang unggoy lang kasi ang ano eh.
Pero unggoy lang yung nabanggit, ano?
Oo. Unggoy yung alam ko.
Oo.
So maliban doon, wala, hindi na mangyayari yun.
So ibig sabihin wala nang gano'n.
Wala na, wala na po. Hindi na po, hindi na po mangyayari sa panahon natin ngayon na kahit ano pang mag- magiging kasalanan niya ay magiging unggoy siya o magiging ano, magiging baboy sa kabilang buhay, posible, eh, pwede sa ano, kabilang buhay.
Mm. Oo.
Pero yung dito sa mundo ngayon, sa panahon natin ngayon, huwag na po kayo mag, magmaniwala sa mga video na yan na kaysa sinaktan ng magulang, kaysa inapakapakan niya yung Quran, na magiging unggoy siya, magiging baboy, hindi hindi na hindi na po totoo 'yon.
Oo. Oo. Hindi na totoo yun. Oo.
Maaari may parusa darating sa kanya, pero yung magiging ano, magiging magiging ibang ano siya, hindi siya magiging katawang ano, tao, ay kasinungalingan na po 'yun.
Magkakatawa, mag-ibang, mag-evolve siya. Oo.
Hindi po totoo 'yun.
Okay. So, ibig sabihin mali yun.
Mali po, huwag po kayo maniwala diyan, mga prank-prank.
Oo. Pero yung mga...
Ang, alam nyo, ito po yung mga tanda na yan ay sinungaling.
Ah.
Unang-una, hindi nga makita kung sino yan. Sino ba yung totoong tao?
Ah.
Sino ba yan? Sino ba talaga yan?
Ah.
Sino ba yung magulang? Yung, hindi, dapat ini-interview yun. Is, dapat yung nanay, sabi niya, anak ko yan.
Oo, anak ko yan. May,
Saan ka makakita na, na yung tao na yun, walang nakakakilala kung sino?
okay.
Walang nagsasabi na kilala namin yan, si ganito, ganyan yan. Wala.
Oo.
Nasaan yung original na prank?
Oo, kasi kung totoo yan, baka mamaya lumipad si Jessica Soho papunta doon.
Oo. Nasaan yung original na prank?
Eh,
Kaya, kasi kaya, kaya nga yung nangyari kay Jessica Soho, pinupuntahan niya, si wala pala mga katotohanan.
oo.
Yung iba nga, kutsara pa nga na ano, napuputol.
Wala, wala, ano. Oo,
Oo, di ba? Oo.
Mm. Pero, eh, so ibig sabihin, sa, sa madaling sabi po mga kapatid, na kapag ka narinig nyo yung nag-aaway sa kapitbahay nyo, sinabihan ng animal ka, huwag kayo maniwala naging animal yun.
Oo. Ayop ka, mga ganun.
<laughs> Hayop ka.
Oo, so mga ano yun, mga bast- kabastusan yun.
Ha? Oh, mga ano yun, mga tawag doon, mga mga inis lang ng kanilang mga mahal sa buhay.
Oo. So bawal yun. Wala po, wala pong ano yun, wala pong, wala pong, wag po kayo maniwala na nagiging hayop po yung tao sa mundo. Wag po, kasi sinungalingan po yun.
Okay.
Saan ka makakita naging kabayo? Nung naging kabayo, hindi makalakad.
Hindi ako kalakad.
Ay, naging kal- paano yun?
Dapat ka mas mabilis pa. Ito.
Ano yun? Naging, nagkaroon ng paa, hindi makalakad?
Oh, so, ibig sabihin, hindi po, hindi po totoo si Petrang Kabayo ha, sa movie lang yan.
<laughs> Hindi po. At tinanong nila pala yung ano, yung tikbalang pa.
Uh,
Tapos ano pa yun?
tikbalang.
Shukoy, Sirena, Alien, lahat yan walang kasi walang katotohanan.
So, okay. Sirena. Walang katotohanan.
Wala pong Sirena, walang Shukoy, may syuktong.
So, <laughs>
<laughs> Syuktong mayroon. Eh, ang syuktong, actually, na- naalala ko yung syuktong eh.
sa tindahan. Uh,
Pinanggagamot ng mga buntis yan.
oo nga, paano yan? Paano yan, Sas?